Mga nagtanong mga kalapatids tungkol sa pagbe-breed mga kalapatids at kung ano yung mga dapat na gawin mga kalapatids. So yun mga kalapatids, yan ang ating mga alagang ibon. So ubos na nga yung kinain nito mga kalapatids yan. Sakto lang yung binigay natin mga kalapatids, thirty grams kada isang ibon mga kalapatids. Saktong-sakto na yan, ano. May tira pa, pellets mga kalapatids. Mga kalapatids, ang feeds nga pala natin ay breeder mix at flyer mix ng El Campeon na may Integra three thousand mga kalapatids. So yan, hintayin na lang, sasaidin na lang yan yan mamaya mga kalapatids. Yan o, ubos na mga kalapatids. Tsaka yung mga nagpapatak mga kalapatids, ano, huwag nyo nang lilimutin yun mga kalapatids kasi gaya nito. Yan, mga ganito, mga nagpapatak dito mga kalapatids. Huwag nyo nang lilimutin yan mga kalapatids. Yan, mga ganyan. Kasi madumi na yan mga kalapatids. Tatapon na natin yan. So yun mga kalapatids, ganun lang tayo mga kalapatids. Ito dalawang kak na to. Ah, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dito mga kalapatids. Sa either